Hello mga kabukis! Good morning mga kabukis! Welcome back sa ating YouTube channel. Tracy. Face update mga kabukis! Inyong nanay wa pa kaligo. Pero sila, perte ng ligo, ah, presko na sila. Presko pa sa tanang presko. Ah, this is the baby Jude, mga kabukis. And where's the Aya? Come here! And this is the Aya Jadu. Yes! Nagka... Human akong pamilo. Bongkag na sad. Sana all. Unlimited. Power ang nanay na. So, mura to mga kabukids. Presko na sila. Ang nanay, yagit pa. Charis. Hello, sige, buyers!
Mama.